Hi guys! Ayan, ah, dito kami sa labas ng bahay guys. So maraming gabi ngayon eh. Ah, mga anong oras na, alas siyete ng gabi na yata. So ang dami ng tambay guys. Ayan oh. Ayan. Ayan guys, tapos uh, may nagluluto dun sa kabilang pader. Ayan. Yun guys. Yun. Ah, guys. Ah, nagluluto sila ng uh, papaitan. So, nagkatay kasi sila kanina ng ano, ng kambing guys. Ayan guys. Ito kasi ang tagaluto. Ito rin ang uh, nagkatay ng kambing guys. Ayan guys. Sarap naman. Ah, pampapaitan. Yes. Ano ba yan?
Adobing manok.
Ah, sorry guys, adobong manok pala to. Akala ko ito yung papaitan na. Adobong manok pa, pa lang pala to.
Bukas pa yung tataihan.
Bukas pa lang pala daw yung ano, ah, papaitan bukas daw lulutuin. Kasi bukas yung okasyon, bukas yung birthday yan guys. So yan guys. Ah, yung dalawang manok ang uh, kinatay nila, pang igagataan daw yata to sa niyog. Gata sa niyog. Yan guys. Ah, nakaready na dito guys yung mga ano, mga tambay. Yan guys. Yan. Ah, pag ganito kasing oras guys, ah, uwian, so napakarami sasakyan na dumadaan. Kaya ano, akalain mo may tugtog pa sila guys, oh. Tambay lang yan guys, pero may ano pa, may sounds pa. Ayun, oh, kumaway pa oh. Ayan guys. Hulihin to ng puso guys. May helmet pero walang motor. Bangko ang gamit guys. Ah, pambihira. <laughs> Malupit ito. Yan guys. Oh. Kalain mo. Tambay na nga lang eh. May ano pa, mayroon pang tugtog. Habang nakatambay, naka-helmet.
Kaya ba, pakita mo to para makita na sponsor.
Baka naman! Baka naman. <laughs> Baka naman daw.
Yan guys, oh. Si Sai yan guys. Nagbibip yan guys. Makakita yan ni Boss Marlon, tingnan mo lang. <laughs> Ay oh, kita-kita bumubuga ng usok guys. <laughs> Pambirang bata to. Yan ah, grabe. Oh, dami na naman tambay ah. Basta ganitong oras. Katerbang tambay dito sa tapat ng bahay. Ginawa ng ano, tawag dito, park yung ano. Like by my food park. <laughs> Yan guys. Oh. Dami nang nagdaraan ngayon guys. Hi guys! Hi guys! Oh. Pati mga bata nag-hi guys. Ah, alam na nilang nagba-vlog talaga ako. So, yan. Para ano sila. Kabilaan guys, may tambay. Yan. So, hanggang dito na lang guys ang uh, aking video. At uh, sa susunod na uli guys. So, God bless you all.